And then, yun nga po, nakipag-covenant ako that night. Iyak lang po ako ng iyak na hindi ko po alam bakit. And nakipag-covenant po ako, sige, sige, kahit saan yung El Shaddai na yan, dadalo na ako, pagalingin mo lang ako. Marami po akong naging sakit. Breast cancer, migraine, myoma, goiter, vertigo. Hindi lang po basta-basta vertigo or migraine yan. Yun po yung tipong gusto ko iuntog ang ulo ko sa wall. Vertigo na walang humpay, na walang tigil po talaga na pagkahilo. Wala po ako talagang magagawa pag sinumpong ako ng vertigo. Ang arthritis na lumulobo po ang paa ko na parang bola at ang pain hanggang sa chest and my heart enlargement, lahat po. Sa kabisihan ko sa buong buhay ko, na napakahabang panahon, na tunay na pinagpala naman ng Panginoon. Salamat, Panginoon. Aaminin ko po, hindi po ako, kung magsisimba man po ako, nakakatulog po ako during healing message. Pero ngayon na nakipag-covenant nga po ako, ang sabi ko sa kanya, sige, dadalo ko kahit sa El Shaddai na yan, pagalingin mo lang ako, at kahit magsimba pa ako araw-araw, at lahat ng ginagawa ng mga taong yan dyan, sumasayaw, lahat, kumakanta, lahat, gagawin ko yan. Pagalingin mo lang ako. At ang sabi ng doctors ko noon, hindi po ako pwedeng makihalubilo sa na maraming tao kasi nga unang-unang may asthma ako, marami po ako sakit. And palagi sinasabi ng punong lingkod na makihalubilo kayo sa gawain nito, sa mga tao dito. So yun nga po ang ginawa ko at salamat sa Diyos, napakaraming himala po ang nakita ko sa buhay ko. Pinagaling po ako sa lahat ng klase ng sakit at ang mga anak ko, laman din po kami ng ospital, hindi lamang po ako. Pero ako po kasi, talagang nasa international airline po ako at marami po, kahit saan po akong bansa magkasakit, pupunta lang po ako sa hospital namin, gagamutin ako. Pero ang tanong ko pong malaki sa buhay ko, bakit hindi ako totally gumagaling? Magagandang ospital sa ibang bansa pa, hindi ako gumagaling. Tapos ang mga anak ko po, ganun din, every week, nagpapalit-palitan lang po sila. Napakagagaling na doctors, at mga medicines, lahat po, binibili ko yan lahat, mga herbal na rin po, pero hindi po ako gumagaling. Kaya salamat, Panginoon, inayos mo ang buhay namin sa patuloy na pagdadalo ng gawain na to. Spiritually, nanalig at nanampalataya ako sa iyo na Diyos lang ang tanging makakatulong sa akin, sa amin lahat. At inintroduce ko rin po yun sa mga anak ko. Financially, sa gitna ng kawalan, hindi kami mawawalan.
Ang Diyos ang aming kaagapay. And God will always make a way. God will always provide. God will always save us. Namatay ang asawa ko, ang palaging binubulong ng kalaban sa ER, wala ka nang magagawa, hindi na makapag-aral mga anak mo, wala na, lahat wala na. Sabi ko sa mga anak ko na para silang nagwo-worry noon, magsalmo lang kayo na magsalmo, na magsalmo, na magsalmo. At salamat sa Diyos, ngayon patuloy sila nakakapag-aral sa mga magagandang school. At dahil ang anak ko ay tinanggap sa PhilSCA as full scholarship, yung isang anak ko rin, and yung isang anak ko rin sa UP Diliman. Maraming maraming salamat, Panginoon. Kitang-kita ko po ang lahat ng kabutihan mo na kahit napakarami namin pagkukulang, patuloy mong ipinagkakalooban lahat ng pangangailangan namin, tinadikain mga prayer requests namin, Panginoon. And emotionally, we are okay, na lahat ng worries nawawala. Basta patuloy lang ako dadalo ng gawain, everything will be okay. Kaya maraming maraming salamat, Panginoon. Salamat, Brother Mike, sa tinig mo na patuloy naming nag-influence sa amin at nawa patuloy ka pang pahiram. Salamat.
Amen. Hallelujah. Nais ko lamang pong bigay pasalamat sa Panginoon ang pagpasa ko po sa Philippine State College of Aeronautics po bilang scholar ng bayan sa kursong Aviation Electronics Technology. Tuloy nga pong anuman po ang ating panalangin sa tamang oras at panahon, ibibigay ng ating Panginoon. Amen. Sa pangalawang try ko po, ako po ay nakapasa at ngayon po ay nag-aaral na po bilang scholar po ng bayan. At salamat po sa Panginoon sa 3 taon ko po ng pagsaserve din po sa Youth for El Shaddai Gospel Music Ministry bilang Gospel Choir. Tunay nga pong ang Panginoon nating si Yahweh El Shaddai ay kailanman hindi tayo iniwan, hindi pinabayaan. Salamat, Panginoon. Tunay nga pong kay sarap mag-aral habang nagpupuri at naglilingkod sa ating Panginoong Hesus. To God be all the glory. Amen.